Oh.
Hello guys, good morning mga ka-Realme. Back to my YouTube channel. Asya nga pala mga ka-Realme, gusto ko lang mag-react doon sa sinasabi ng representative na si Salceda. Representative ng Bicol. Na ang sinasabi niya, dapat daw matuto ang mga Pilipinong mamuhay ng kasama ang China. Wow, grabe ha. Ito lang yung masasabi ko ha. Bakit ba natin kailangan pang matuto na mamuhay na kasama sila? Ay kung ganyan ang inaasal nila sa atin, di ba? Mga ka-Realme, kayo nga, tatanungin kayo, mag-comment kayo kung anong nasa sa kalooban nyo. Anong i-react nyo dyan sa binabalita na yan ni Representative Salceda? Mukhang hindi yata tanggap-tanggap, di ba? Sigurado ako marami magre-react niyan eh. Hindi lang ako eh. Tingnan nyo ang balita. Na panood ko lang yung balita sa SMNI. Dapat daw matuto ang Pilipino mamuhay ng kasama ang China. Bakit wala ba kayong sariling panindigan ang mga Pilipino na mamuhay ng sarili na hindi sila kasama? Aber, mag-comment nga kayo dyan mga ka-Realme. Di ko lubos maisip kung anong naiisip nito ni Representative Salceda eh.
Ay!
Huwag mo nang harutin, Rosemary, kasi mamaya pag pumasok dyan, magagalit ka.
Para ka rin komunista eh.
Bakit?
Ang ganyan-ganyan eh.
Representative ka pa naman. Representante na tarantado. Di alam nyo kasi mga ka-Realme, hindi ko rin maiwasan na maglabas ng saloobin dahil sa sinasabi niya.
Barbie girl in a Barbie world. I'm in plastics. It's fantastic.
Siya lang yata ang nagsasabi ng ganyan eh. Siya lang, siya lang.
Sino kausap mo dyan, Tay?
You my Barbie girl.
Representative Salceda.
You my
Mukha ka na rin komunista.
Barbie world. I'm in plastic. It's fantastic. You are much better.
Mag-subscribe lang kayo, mga ka-Realme. Comment, like, and share.
Dito mo lang. Eh, ah.
Huwag kong ganyanan.
Yan lang, mga ka-Realme, ang reaction ko.
Huwag ko.